Hello! Ito na nga ba ang sinasabi ko? Uwi pag wala ng pasok, alam na. Kuskus, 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 balungos.
O, atras, layo-layo ng konti.
Ako ang tagalaba. O, diba? Ako ang tagalaba. Sila ang taga-sampay. Sila ang taga-sampay. O, kailangan nyo magsampay, mga iho. O, bago maglaro, hindi kayo makakapanood kapag hindi nagsasampay. O, yan, galing. Ayan na, dumali na yung anak kong makulit. Ano kaya yung sinasabi niya? Oh? Sige. Ginagawa mo?